Assalamualaikum, magandang araw, low carbers. Today nga po ay magluluto ako ng tinolang paa sa manok or Adidas. Hahaluan ko rin ng kunting laman mula doon sa puno ng pakpak para sa mga anak ko. Kung napadaan ka't bago lang, huwag kalimutan mag-follow, subscribe, share to your friends. Baka sakaling magustuhan din nila at magka-idea silang mag-low carb na rin.
Rin.
Medyo makulimlim dito sa amin kaya masarap ihigop ng sabaw. Lalo pat punong-puno ng collagen itong chicken feet.
It.
Kagaya kong nagtitipid at mahal din naman ang collagen, ito ang isa sa pinagkukunan ko.
Para
Para still look younger, healthier, blooming skin. Ano daw?
in
Ang dami kong dadal. Asya, magluto na nga lang tayo. Nandyan sa inyong screen. Mga ingredients. Bukod biro nga, totoo naman talaga ang aking sinasabi. Kung minsan, para makatipid tayo, matuto tayong manaliksik.
B. Sik.
Tal, andyan naman si Maring Google na handa sa ating magtugon sa ating mga tanong.
Tan.
Ang pagkain ng masagana ng collagen at natural way of cooking at mga natural din na mga ingredients ay isang mainam para sa ating kalusugan. Kagaya na lamang nito, patis, asin, paminta, sibuyas, bawang, luya ang aking mga sangkap.
Kap.
Walang preservative nito, fresh talaga. Kapag tayo'y palagi ang kumakain ng mga healthy at mga natural, ang ating katawan ay magiging malusog at healthy pa ito.
Ma.
Isabay mo na rin ang pag-ehersisyo, disiplina sa pagkain, alisin ang mga high carb na pagkain, lalo na ang asukal.
Dis. Al.
Makita mo, ang katawan natin ay magiging masiglat, malusog at mapwede ma-reverse or gumaling ang ating mga karamdaman.
Ma. Baga.
Bagamat hindi ako doktor, ito ay based lamang sa aking own experience. At syempre, mas mainam pa rin magpakonsulta tayo sa ating mga kanya-kanyang doktor. O siya, habang nagpapalambot tayo doon sa at paa ng manok, dito naman ako sa aking garden kumuha ng malunggay.
Or.
Ito'y itinanim ko lamang sa galon dito sa aking terrace. Pati rin itong alugbati, ilang beses ko nang naharbisan ito.
To.
Diba, ika nga lamang ang may alam.
At.
Madiskarte sa buhay, lalo na sa hirap ng buhay ngayon, mahal ang bilihin, lahat mahal.
Kahit.
Kahit saan ka lumingon, lahat talaga ay nagtataasan na. Sakit sa ulo ang pag-budget. Di po ba? Sinong nakarelate? Comment down below. O siya, sa kadaldalhan ko, hindi ko na namalayan na ito ay malambot na pala. At syempre, nilagyan ko pa ng kunting asin at sili. Bago natin ilagay itong ating mga gulay, saglitan lang naman ito. Hindi obrang ma-overcook, papait kasi itong malunggay. Sa puntong ito, nakatipid ako ng malunggay at alugbati.
Sa. Ma. Ti.
Higit sa lahat, ito ay sariwa. Kayo po ba, ano ang inyong pamaraan sa inyong pagtitinula? Mula kasi noong nag-low carb ako, best friend ko na itong si sayote. Bagamat may tanim akong papaya, dahon ang ginagamit ko, dinidikdik ko ito at kinukuskos aking balat at buong katawan bago ako maligo.
Da. Sa.
Tiyak kong iilan na lang gumagawa nito. We'll see you in my next video.